From real photo to this anime in style. Kung paano daw gawing anime ang picture natin. Panoorin at sundan nyo lamang po ito. So, try po natin dito sa Meta AI. So, first time ko rin po itong gagawin. Open ang Meta AI. Kung wala pa kayong ganito ay mag-download na po kayo sa inyong Play Store. Pero need pong i-connect ang inyong Facebook account. Pindutin po natin itong three lines. Dito sa chat, pindutin natin yan. Pindutin natin itong plus sign. Select gallery. Select natin yung picture natin gusto natin gawing anime. I-type po natin, "Make this image anime in style." Then pindutin po natin ito. At ayan, ito na po siya. So, first time ko itong ginawa. Pwede pala ito dito sa Meta AI. At apat pa ang binigay niya. Hindi katulad sa ChatGPT na iisa lang ang ibibigay niya. So, pwede kang pumili dito. Pindutin mo lang yung bawat pictures. Piliin mo na lang kung ano yung nagustuhan mo po dito. Halimbawa, ito yung napili mo, pindutin mo lamang. Para ma-download, pindutin natin itong tatlong tuldok dito sa gilid. Pindutin ang save. So, hanapin nyo na lamang po yan sa inyong gallery. And yun lang, follow and share for more tips and tutorials.